Hello mga kamang, mga ka-idol. I-update ko na naman itong mga kamang, mga ka-idol. Ito yung 2710 na 10 pesos. Apolinario Mabini at Andres Bonifacio ito mga ka-idol. Mga kamang, mga ka-idol, ito yung bantayan niyo mga kamang, mga ka-idol ito. Sigurado ako nito malapit na itong magmahal tong pera na itong mga kamang. Tingnan mo yung ano niya oh. Tingnan mo yung forma niya sa ano. Iba yung ano niya. Iba yung forma niya oh. Reverse 3. Reverse die 3. Ito mga kamang, mga ka-idol oh. 2017. Ito sigurado ako mag-ano to. Magmamahal man tong ano to. Ito, tingnan mo. Malabo yung ano niya mga kamang, mga ka-idol. Malabo. Malabo siya. Yan oh. Malabo siya paggawa. Ito, baka ito reverse die 3 din to. Ito siya. Marami akong ganito mga kamang, mga ka-idol. Tinatago ko lang kasi ito dati nung paglabas nito talaga, mayroon na ako nito. Natago ko talaga to. Hanggang ngayon, nandito pa rin. Kaya nga ito, bagong-bago talaga yung tingnan siya. Oh. Nilagay ko sa alkansya to eh, marami to eh. Paki-like and subscribe lang mga kamang, mga ka-idol para matulungan nyo rin ako para tataas din yung subscribe ko. Ito mga kamang, mga ka-idol. Alagaan nyo tong pera to, itago nyo lang to. Kasi baka magmahal to. Ito. Malabo siya dito eh. Yung mga picture ano niya talaga eh. Oh. Ito yung sa ano, yung sa likuran. Ito, Bangko Sentral ng Pilipinas, 1993. Ito siya, sigurado ako ito, sa numista nito. Baka magmamahal na to. Ito, labo. Tingnan mo yung 2017 niya. Medyo lagpas konti na oh. Parang dumidikit na eh. Kaya nga ito, babantayan ito mga kamang ako eh, tinatago ko ito mga kamang, souvenir ko to eh. Hindi ko to bibitawan to kahit anong mangyari ito. Marami akong mga ganito eh. 2017 talaga marami. Pero yung sa akin lang talaga, hindi hanggang ngayon, hindi talaga ako nakita ng 2007 at 2009. Grabe kahirap hanapin talaga yung 10 piso na ano, 2007, 2009. Grabe.
2008 mayroon ako. 2000 mayroon ako. Ito mga kamo mga idol, basta ito, update ko lang to, pera na to. Alagaan nyo lang to, tago nyo lang to. Ako, tinatago ko to eh. Thank you pala sa mga followers ko mga kamo mga idol. Thank you sa mga followers ko na tulungan nyo ako sa mga pag-like o subscribe. Masaya na ako dyan mga kamo mga idol. Ayan, nagko-comment sa akin, alam, bago lang ako dito. Ito, nag-YouTube, ba't baguhan. Sana matulungan nyo rin ako. Ito, mga update ng mga kamo mga idol. Ito mga pera ito. Alagaan nyo to. Huwag nyo pakawalan to. Kasi wala na to eh. Konti na lang to ito eh. Maalam ko eh. Konti na lang to ito sa ano eh. Tinatago na to eh. Ito, iba yung kung ano niya oh, klase oh. Thank you mga kamo mga idol.